Good morning, good morning. Laging kasama, laging kaibigan. Basta wala lang sampalan. Nandito po ang ating fruit vendor na si Renante. Meron po siya ritong mga paninda katulad ng mais, pakwan, mansanas, papaya, pinya, saging, ano ba yon? Hindi ko maano kung ano yung isang klaseng prutas na yun. Hindi ako masyado ano, yung kulay brown. Ano ang pangalan nung kulay brown?
Mangosteen.
Mangosteen. Yan po ang paninda ni Renante ngayon. Kahit po, Lansones, kahit po umuulan, eh, talaga po siya ay masugid na naghahanap buhay.
Lansones. Ang mais.
Ayan po ang mga paninda niya. Kaya kung wag po kayong magdalawang isip na abangan po siya sa araw-araw. Dito po, dumadaan po siya.
Ulan, bumagyo.
Kahit umuulan, bumagyo po. Nandito po siya, naglalako po siya ng mga prutas na siyempre kailangan po sa katawan ng tao yan. Kaya kailangan po nating konsumuhin to. Bumili po tayo. Ang pagbili niyo po sa kanya ay tulong na rin po sa kanya. Hindi lang po sa kanya, tulong na rin po sa katawan niyo. Kasi po, ang katawan po ng tao ay nangangailangan po ng iba't ibang klaseng bitamina na nagmumula sa prutas. Kaya kailangan po tangkilikin po natin yung kanyang binebentang mga prutas. Eh, maganda po para sa katawan to. At makikita mo niyo po siya sa araw-araw, naglalako po siya. Ito po, naka-e-bike po siya. Kung gusto niyo naman po, pwede niyo po siyang kontakin at magsabi kayo sa kanya kung anong araw at anong oras kanya dadaanan. Para naman po kayo ay hindi na mahirapan, mamasahe pa, pumunta sa palengke para bumili. Siya na po mismo ang pupunta sa harapan ng inyong bahay, sa inyong tarangkahan, at maghahatid po ng mga prutas na inyong makakain. Ayan po, maano niyo po siya. Murang-mura po. Wala na po kayo intindi sa pagbabalat, paghihiwa, kakainin niyo na lang po. Kaya huwag niyo pong kalimutan mag-comment, share, like, and subscribe. Ano masasabi mo?
Okay.
Okay.
Nandito ako para araw-araw kayo bibili.
Yun. Yun. Yun po ha. Don't forget to make a comment, like, share, and subscribe.